Karam, dito lang ako.
Ingat kayo! Abangan niyo sila!
Bibidyoan ko lang dito.
May abang dala! Abangan niyo, dito ka lang, bebe! Huwag ka sumama sa kanila!
Mga ka-idol, ito na yung huling araw na binigay namin.
Kita ngayon.
Sana po tumupad sila Kuya Sando. Sana tumupad sila Kuya Sando at Kelvin para makatakas na po kami ni Jenny dito.
Tulong ka!
At sana makita nila Kuya Sando ang mga palatandaan ko sa puno. Nilagyan ko po ng mga X sa mga puno na dinadaanan namin para matandaan nila na dito yung daan. Sana mga ka-idol, sa mga kapanood nito, binigyan ko po ng mga sign ng mga puno kung saan kami dumaan.
Ligaya!
Naisip ako ang plano, Bugay.
Ano?
Tama na muna yan. Tama na muna yan. Tama na muna Tama na muna yan.
Tama mo na yan. Sige. Sige, plano muna tayo.
Excuse muna, tol.
Sige. Nagbiyak yung ulo mo. Para saan mo na natin to? Commander, may baka may dumating na baboy.
Hoy, mga kasama.
Bakit?
Pakinig muna kayo.
Ano?
Ito, dito ka muna.
Ano?
Dito natin ipupwesto si Jenny.
Oo.
Dito sa area na to.
Oo.
Mag-iwan tayo ng dalawang tao dyan. Nandiyan na yung mga kasamahan ko, nakapaligid lang dito.
Sino kasama?
Nandiyan na.
Nandiyan na yun. Meron, pero anim lang ang sumama sa akin ngayon kasi hindi ko makontak yung iba.
<laughs>
Pero okay na yan. Diba,
Commander, anong balita ka daw ngayon?
Ang importante, ang importante ngayon, maisahan natin sila Kuya Sando.
Meron. Oo. Sige.
Ngayon,
Maganda yan.
kailangan dalawang grupo tayo.
Oo, maganda yan.
Sino ang unang sasalubong sila Kuya Sando?
Yung mga tauhan mo na lang.
Mga tauhan ko.
Oh.
Yun.
O sige, dito sila. Dito sila sa area na yan. Dito natin si Jenny ilalagay.
Oo.
Para maisahan natin ang Team Sanchi. Dito tayo mag-aabang. Pero dito natin sila padadaanin.
Yan, maganda yan.
Papasok dito sa area na to.
Maganda yan.
Pag makorner na natin ang dalawa,
Abusin natin.
hindi muna.
Relax,
Papasukin muna natin sila dito sa pinakagitna.
Sa gitna.
Sa pinakagitna. Pag makuha na natin yung dalawang baboy na dala nila, o kung ano man ang mga dala nila, ang importante, meron silang maihatid para kapalit ni Jenny.
Yan, maganda yan. Ha, ha.
Sasabihin natin na si Jenny nandito sa area na to.
Sige.
Commander, Pero ano yan, Commander?
Maganda yan.
Hindi natin ibigay ito.
Hindi natin ibibigay!
Ngayon, ang magiging plano.
Pag-isahan natin sila.
Oh. Kapag makapasok sila dito sa gitna, si Jenny, sasabihin natin, magsama ng isang tauhan papunta dito.
Yan.
Dito sa area na to.
Ikaw ha? Huwag ka magsabi ha?
Dito. May maiwan dito.
Tukan talaga kita.
Kahit tatlo lang. Kasi dito ang anim na magbabantay.
Yan.
Dito ako. Dito ako.
Maganda yan.
Sama ka, Commander.
Dahil sinasabi natin na dito si Jenny, ikaw ang mamuno dito.
Maganda yan. Na plano. Ha?
Ngayon, kapag nandito na sila sa gitna, kunin na natin yung dala nila.
Commander, may nabalitaan ako.
Ano daw?
Pupunta daw si Dangoy dito.
Yan ang gusto ko.
Ayun na
Yan, tinupad din ako yung salita ko kahapon. Ha?
Tauhan mo lang yan si Dangoy, Commander, ba?
Tauhan ko si Dangoy natin.
So mga kasama, tandaan yung plano natin ha.
Pabayang sa akin. Hindi siya umangat.
Yes, Commander.
Dito natin ituturo sa area na to si Jenny. Hindi natin pwedeng ituro dito.
Yes, Commander.
Hintay-hintayin lang muna natin yung ibang mga kasamahan ko.
Sige. Ha? Ano ba? Parating na ba? Parating na ba?
Oh, parating na yung iba. Sabihan niyo doon yung sa gilid.
Hoy, ikaw! Sikalat ka!
Ikaw, maskalat kayo. Huwag kayo.
Bantay muna kayo dyan ha.
Ikaw!
Bantay muna kayo dyan.
Sige, dyan ka!
Maskalat kayo. Ha?
Handa ka na, Jenny.
Jenny! Huwag ka magsumbong. Sa mga plano namin. Ha? Magandang plano namin. Pag-iisahan namin.
Palian mo!
Pag-isahan namin sila Sando at sa Kelvin. Ha? Huwag ka maingay, ha? Sabi mo yung mukha mo. Ha? Bullshit ka!
Ano ba yung ginagawa ng isa doon, Bugard?
Yan!
Yun yung isa na yung nabantay na yun, parang natutulog yata, oh.
Bale! Umayos ka dyan! Saan? At hindi, sumunod! Huwag matulog! Ikaw, doon ka! Ay, okay, tatlo doon kayo!
Magbantay muna sa paligid.
Doon ka! Likod! Gini, isang hiling ko sa'yo. Pabasakin ka!
Commander, saan ba si Pipi, Commander? Pipi.
Amang!
Oh, si Amang. Saan ba si Amang?
Hindi ko alam kung saan yun napunta.
Amang!
Nandyan lang sa paligid, yung manyak na yun.
Ano ba? Naligo ata sa'yo yun. Ano, Commander? Kita rin natin yan, mamaya.
Sikat kayo lahat! Tingin kayo sa paligid! Isahan natin si Santos at si Kelvin kung mayroong baboy ngayon. Ha?
Ayan si Pipi, Commander, ayan si Pipi, oh.
At saka pera! Bibi!
Pipi!
Ah, kumusta ang paligid? Malinis ba?
Hindi kami tindihan.
Huwag ka maingay.
Ano? Ano ba? May mga vlogger ba? Wala. Wala. Okay yan. Ha, yan ang gusto ko sa inyo. Ha. Yung mga jokers. Kawawa na yung idol niya. Ha. Ito. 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 Ah.
Saktan yan. Parang medyo malakas-lakas yung pagdating.
Bebe, asan mo yung loob mo? Gina.
Ito na! Ito na! Tingin tayo sa paligid. Ano ko, Ligaya? Sobrang gwapo ni Bibi, oh.
Gwapo kung walang katabi. Pero kung meron, meron.
Gina. Mama?
Wow.
Ha?
Wag! Wag! Hindi pa natin nakukuha yung baboy.
Gigigil ako. Utang na. Saan mo to, Jenny, ha? Para yan sa'yo.
Pakita muna natin si Jenny dito sa area na to. Pag dumating sila, dadalhin ka agad dito sa huling ano natin ha, yung naplanuhan ha.
Hawakan mo, bibe! Yan! Kung may mahuli tayo na vlogger ngayon, Sando, ang gusto ko mahuli.
Jenny, ito na yung huling araw na binigay namin sa inyo. Hindi
Ba't humihina ka, Jenny? Lakasan mo yung loob mo para hindi ka mamatay. Ha?
Wow.
Ha? Pwisit ka! Gong gong! Yung idol niyo! Dito, paisahan namin si Sando at saka Kelvin. <laughs> May plano kami!
Ay, ikaw, natutulog na yata. Magbantay kayo dun sa paligid. Magmanman kayo.
Maliglag ko!
Magmanman kayo. Hindi tayo mahalata dito.
Ano, Bebe? Tawa-tawa ka? Ikaw. Huwag mo kong tatawa na lang. Commander! Commander, nagkakainit yung Bebe. Barilin ko yata yan.
Sige!
Ah!
Sige!
Yeah!
Tigil!
Yeah! Barilin kita.
Hoy! Hindi ngayon yung oras sa ganyanan. Meron pa tayong misyon.
Commander, tinatawanan ako, Commander. Si Jine!
Ah!
Ito na yung huling araw. Ano, ba't may binubulong ka?
Sinasabi ko lang napabango niya. Tingnan niyo naman.
Mabango ba yan?
Ah! Ay! Binihisan ko yan para gumanda-ganda naman.
Para kanino yan?
Para sa'yo.
Ah! <laughs> Yan ang gusto ko sa Ligaya!
Ligaya! Ano, ganyan, kahit kasi ganyan si Bebe, mabait lang yan. Ano mo, Bebe?
Hoy, alam mo ba, Ligaya? Nakagusto si Bebe sa'yo.
Commander, paano
Totoo ba?
Wala ko oras dyan.
Commander! Paano na yung isa, Commander?
Wala yan, mahina yung dimiskarte.
Hoy!
Oy, parang binubulong ka na yun!
<laughs> Inaamoy ko lang, Bugard.
Ayos ka na kaya!
Inaamoy ko!
Naamoy mo ba?
Inaamoy ko, napakabango! Ang ganda mo talaga, Jenny. Kawawa ka naman!
Yan ang gusto ko.
Kawawa ka naman!
Halikan mo nga!
Ito mabango!
Kawawa. Wow. Kawawang kawawa na yung dating na. Maawa naman kayo.
Patingin ako sa mukha.
Diba?
Patingin ako sa mukha.
Ano yun, mukha?
Maganda ba para sa talaga.
Yan!
Diba, sabihin mo yung mga kasama mo na magmasid-masid sa paligid! Mga pangangaral dito! Tama, mga balaw!
Nangihina ka na ba?
Sige na, lakasan mo yung loob mo. Si mahal na mahal kita.
Narinig mo ba? Narinig mo?
Mamahalin mo yung titi mo.
Ano? Ano? Ka?
Ayos ka!
Ayusin mo.
Ha?
Ayusin mo!
Ha?
Ah! Commander na, Commander.
Ganda niya pala.
Ikaw, huwag kang pilosopo, Commander, ha?
Yan dito, Ligaya, saan ka mag, ano? Punta.
Mamasid lang ako, Bugard.
Yan ang gusto ko. Sa ngayon, hindi mo na kita bibigyan ng baril.
Ayun na nga eh, ang hirap eh. Wala akong pang-defense para sa sarili ko.
Commander! Commander!
Kaya hanggang tingin na lang muna ako. Nagmamanman ako sa paligid kung may mga kakaibang mga kumikilos dito.
Yan, totoo yan. <laughs> Ingat ka sa ligid.
Ano yung binubulong niyo?
Masid!
Ano yan? Ano yung binubulong niyong dalawa?
Hoy, kayong dalawa! Mamaya na yung maritisan!
Ha?
Bantay kayo!
Masid sa ligid! Yan si Dangoy na yan! Pag pumunta yan dito, yariin ko yan! Pag tumupad si Dangoy sa usapan kahapon, palodo ako sa kanya!
Ano yan din, eh?
Ayusin mo yan!
Ano mo? Ah, gusto mo, gita kita dito, ha?
Ngayon na yung pagkakataon.
Sige! Dikalat kayo!
Ito na yung pagkakataon namin ni Jenny. Sana po.
Ingat kayo sa paligid!
Tulong! Tumahimik ka dyan!
Ano binubulong mo, ha?
Huwag ka!
Wala! May sinisilip ako pero may naririnig ako doon.
Ano yan?
Oh, Commander!
May narinig ako!
Mga kasama!
Baka na sila!
Andyan na sila!
Yung mga baboy!
Ano na?
Parang naririnig ko.
Commander, aman na kaya. Huwag itong babae, Commander. Patayin na natin.
Itago na si Jenny. Itago na.
Tago na yan!
Kailangan na itong ilipat. Nandiyan na sila, Bugard.
Yeah!
Bilisan mo, Bugard.
Yeah!
Nandiyan na sila. Nandiyan na sila, Kuya Sando. Kailangan mailipat na natin sila.
Huwag ka maingay!
Tayo ko. Huwag ka maingay.
Tulong!
Huwag ka maingay.
Tumigil ka! Huwag ka maingay.
Huwag ka maingay, gago ka! Bonggong!
Tayo! Tayo!
Ito lang!
Tayo!
Tayo!
Ah! Oh, kaya ikaw na magdala. Huwag mo itatakas, bubarilin talaga kita.
Yan na ba ang ano?
Ah!
Tapon ko na ba ito?
Huwag! Dalhin mo yan!
Commander, tayo. Commander, ano?
Okay, abangan niyo sila dyan.
Sige!
Diyan ka, diyan ka lang.
Ililipat ko muna si Jenny.
Ha! Kaya itago niyo yan! Ikaw magdala, baby! Ha! Alam! Pag-isa natin! Sige! Hindi natin! Itong tali.
Tama yung tali. Ano bali mo? Ano yung para
Yan na! Ha! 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 Nandito sila! Saan natin! Ha!
Mga kasama!
Sikat kayo!
Magbantay kayo doon sa bungad! Abangan niyo sila doon sa bungad!
Iabangan niyo doon! Dalawa! Doon, dalawa doon!
Huwag kayo mag-alala, mayroon man na nakabantay.
Kaya wala problema to! Gamit yung tauhan, masikalat kayo! Ha! Ha! Sikalat na kayo!
Handa ka na, Jenny! Kakalaya ka na!
Yan, wag mong ikwitan, may... Maigi!
Dahil nandiyan na ang first love mo.
Ano, Commander, may tikas, di ba?
Parating na sila. Kaya huwag ka pahina-hina.
Sige, doon, Ige!
Lakasan mo loob mo.
Dito! Pag tumupad niyo si Dangol sa usapan namin! Ha! Ha! Matagal lang kitang hinihintay pag nakita kita nakan.
Parang may naririnig na ako dun sa unahan.
Viewers, inyo lang. Isa namin dito, no? Sando at saka Irwin. Ha! Ah, bebe! Hindi ninyo? Ito? Ha? Doon kayo! Eh, abangan niyo sila! Sabihin niyo! Bilis! Sikalat kayo!
Sana yun?
May narinig ako dito ah! Kaya, basig-basig pa sa maligid!
Jenny, huwag natin pabayaan baka makatakas. Dito lang yan.
Yeah!
Sige.
Wala ba kayo napapansin dyan?
Tingin kayo sa paligid, ha? Ikaw din kayo! Kayong tatlo! Ha! Pag nakita yung Sando, barilin niyo!
Di pa nakabalik mga kasamahan ko ah.
Iba!
Wala ating oras na. Hiram muna ng kamera ko.
Doon kayo! Doon kayo!
Hiram, dito lang ako.
Ingat kayo! Abangan niyo sila!
Bibidyoan ko lang dito.
May abang dala! Kaya abangan niyo, dito ka na, bebe! Huwag ka sumama sa kanila!
Mga ka-idol, ito na yung huling araw na binigay namin.
Sa ka! Alam kita ngayon!
Sana po tumupad sila Kuya Sando. Sana tumupad sila Kuya Sando at Kelvin para makatakas na po kami ni Jenny dito.
Gunggong ka!
At sana
Yeah!
makita nila Kuya Sando ang mga palatandaan ko sa puno. Nilagyan ko po ng mga X sa mga puno na dinadaanan namin para matandaan nila na dito yung daan. Sana mga ka-idol, sa mga kapanood nito, binigyan ko po ng mga sign ng mga puno kung saan kami dumaan. Pakituro na lang po sa mga viewers kung makikita po ninyo.
Bibe, lakasan mo yung loob mo! Kasi sa paligid!
Tinignan ko lang, may mga binibidyohan lang ko sa paligid.
Ayos ka, Ligaya, ha? Pag may baby, ano, binubulong ka sa kamera.
Wala, kahit tingnan nyo pa yan, wala akong binubulong dyan.
Hindi! Hindi yan madadala ni Ligaya yung cellphone. Tayo ang mag-ano yan, mag-upload! Ha! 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 Huwag ka magtayo, Ligaya, ha? Pag nahuli kita ulit, pupugutan kita ng leeg!
Wala, Bugard. Magiging tapat ako sa inyo. Usapan natin.
Ayos ka! Ayan! Oh, may marinig na tayo!
May naririnig na yata ako ng tunog ng baboy ah.
Yan na yata! Ayan pa!
Ito mga tali ko yung mo ha.
Para napapansin ko na meron na akong naririnig.
Tali yung kamay mo.
Yan, baka tumakbo yan! Ano niya? Tingin sa paligid, Ligaya!
Sabihin ko agad kapag may napapansin ako kakaiba dito.
Yan, ang gusto ka! Ha! Ha! Ha!
Gusto mo bang tumatama?
May naririnig ako! Ha!
Mga kasama, magsenda kayo.
Yan tayo! Tayo!
May napapansin na akong ingay sa unahan.
Yan!
Parang may Commander. Alam ko lang Commander.
Ha! Yan, wala!
Baka nandyan yung mga kasamahan ko.
Sikalat kayo! Ha! Sige!
Magsikalat kayo, magsikalat kayo.
May maingay na!
Bibe! Ah, mga
Bibe! Yeah!
Bantay sa paligid, mga kasama. Maging alert po tayo.
Tingin sa paligid!
Dapat ito hindi niya.
Para hindi tayo maisaon.
O, dito muna tayo. Puntahan ko lang sila. Dito muna kayo, ha?
Sige, Bugard. Kami nang bahala dito. Huwag ka mag-alala. Hindi kami lalayo sa tabi ni Gine. Sino yun? Si Dan Ghost 20 ah!
Dito lang kayo.
Si Dan Ghost 20!
Sige, huwag natin pabayaan.
Nandiyan na nga. Nandiyan na nga sila. Pepe! Videohan mo sila doon!
Puntahan ko naman.
Videohan mo sila doon! Nandun si Dan Ghost 20! Videohan mo! Sige na! Ako na bahala kay Gine! Ako na bahala kay Gine! Saan na sila? Sino yung mga dumating dyan?